Hindi ako naaga sa mga ganun. Hanggang kaya ko pa magtrabaho. Yun lang, wala akong trabaho. Sabi ni Nilo, kaya kami in love kay Rochelle eh. <laughs> Charot! Ito naman.
Charot lang ka naman.
Okay.
Masyado kang seryoso.
Kaya, walang seryoso, Nilo. Tinatatawa lang kita kasi aalis ka na, nakakaasar ka eh. Kaya, pinaano mo naman ko.
Nakikita pala ni Kate mga vlog, no?
Kung nagselos naman si Nilo sa akin, <laughs> si Nakaba.
Followers ko yun.
Imbes makakadala ko
Sabi niya,
ng cellphone kaninang umaga.
Nilo, Nilo, sabi ba naman nila kapakapon, paano yung Rochelle, alis na si Nilo, wala ka ng kalab team.
<laughs>
Sabi ko, eh di ikaw na nga. <laughs> Sabi niya, ako.
Bakit kaila ka ba? Talaga mapapalaban ka dyan, bata pa yan.
Bata pa yan. Aayaw ka niya, maghapdi yun sa'yo.
Ayop na iyan.
Yung dati, tatlo lang. Sila ka ba, kaya pa ng apat. May kalahati pa!
Wow.
Kung may CCTV dito, ah, yari tayo kay Mami. Lalo ako. Ano na lang, kababae mong tao. <laughs> Ang barubal mo magsalita.
Ano ito, may tawag din sa Bisaya, balasubas.
Hindi, ang balasubas naman, ano naman yun, Emma.
Ay, yung ano, nang iisa nakakuha.
Baka sa next week magpapakain si Kuya Nilo. Naku, panggabi ako.
Oh, <laughs> lugi ka. <laughs> Lugi.
Ayoko.
Panggabi ka na.
Pag nagsasahod kayo, lagi akong panggabi.
Kaya nga, lugi ka, lugi ka. Bakit?
Matatamaan.
Masarap pa naman ang ulam natin ngayon. Andito ka. Mm.
Pwede ka naman pumunta kasi dito naman sa likod ng Bodol Fight.
Oo.
Dalhin natin mga teacher dito.
Nagagalit si Kate, pre.
Papunta mo si Kasi. Kasi naman.
Papuntahin mo nga.
Ano daw?
Dito kayo daan sa construction.
Bantay ka na ng bata. Punta ko.
Ay.
Kakarating nga ng ano, Mada.
Ay, tapos kain tayo, kain tayo dito. Dumating si mama mo.
Ma'am.
Chat mo ako, pre. Chat mo ako.
Ano, ma'am?
Ma'am Montel na.
Oh.
Biglang dumating si Ma'am Montel, yari tayo.
Kain, ma'am.
Bakit? Ano?
Walang tao doon sa office.
Alas 11 na eh.
Ah, walang tao.
Mamaya sabotahin na tayo ng magnanakaw doon.
Nangyari. Dapat nakalock yung gate pala. Bukas yung office.
Mm-mm.
Anak ng tiwawa ka, Tirose.
Kaya nga eh.
Patay dyan.
Bukas sa office.
Naku, patay tayo na.
<laughs> Sarado mo muna yun.
Tatanggal sila kaba. Hindi nakawan yung office.
Tsaka nakaganon yun, nakaganon. Pero hindi ko nilak. Yung gate, yung dalawang gate nakaganon.
Hindi natalon si ano, sa bakod.
Oo nga, kapal ang mukha niya. Noon na, tumalon yun, oh, nagulat.
Ayun o.
Yun, yung magnanakaw na yun, tumalon yun doon sa may likod ng office ni mama. Nagulat siya sa akin, ah, nagkatingin ako ng gano'n.
Gulat, nandun pala ito nagdamo.
Oo, nagdadamo ako doon, biglang nagulat.
Gulat. Pataw-tawa lang sa iyo.
Tapos tinitig, oo, patawa-tawa siya. Tapos tumatawa din ako kasi alam ko na na gano'n yun eh. Gano'n. Tapos nandun siya sa may gilid ng office. Doon sa tinatambayan ni Kuya Leo.
Dapat pinadlock mo yung office.
Nakaupo.
Dapat pinadlock mo.
Ha?
Wala ko susi. Ay, nasa akin ko nga. Sige na, punta ko na.
Hirap yan.
Mahirap na. Sige. Ang cellphone ko ha.
Mm. Ano, salis ang tawag nun.
Kaya nga eh. Pag ganyan pa naman, pabalik-balik dyan.
Sino ba yun? Yung sinasabi niya? Si Enrile?
Oo.
Yung tumira ng cellphone ko.
Magaling yan. Magaling magaling
Buhatin lang yung ano doon, yung flat screen na TV at saka computer.
Oo. May computer pa nga pala doon.
Mm.
Isang katiwala.
Bubunutin lang yun, tangay na yun. Sakay sa sidecar niya. Tatanungin saglit, ano yan? Papaayos lang po. O, tama-tama, kasi maaga pa.
Sabaw. Ano.
Sige, sabaw. Sige. Dagdagan nga namin eh. Ang bilis na maubos namin yung ito sa inyo. Hindi naman kayo nakain ito eh.
Hindi nakakain.
Kami, paborito namin ito.
Ano-ano ng ano. Ang sabaw. Dito.
Yan, lagyan mo.
Yung lalagay, di naman nakain naman pala ng ano.
Sarap talaga pag manghang.
Hmm. Eh, ma'am nga eh. <clears throat> Ma'am Ana, nandun ako sa bubong. Pwede daw. Yung CR ko, ginagapang na naman ng mga walang yung anay. Ay, ko yun, hindi ko na magagawa.
Wala na siguro.
Talagang
Wala na kasi yung mga ano,
Siguro, ang bubong ng office durog na, no?
durog na yan.
durog na. Sinilip ko yan dun sa may ano, yung ginawa ko doon, yung nag-exhaust fan ako.
Mm.
Yung dating bodega, sinilip niya.
Ah, walang hiya. Nakakatakot ang loob.
Na,
Pag inapaka mo, laglag ka talaga. Sabi ko, ba, grabe itong anong to. Konting yanig na lang to.
Guho na yun.
pag yung pinagawa, ang magiging office niyo, baka din naman sa bagong building.
Hmm.
Pero pangit sa likod, ang office niya.